Tara na. Si Tita Ted lang bahala kay Ate Vicky. Tara na!
Huwag niyo na po ipakulong si Ate Vicky. Dati nga po siya yung naghahatid at nagsusundo sa amin eh.
Shine, dati yun. Hindi na kayo dapat sumasama kayo sa kanya, kaya let's go!
Ayaw na na, Ate Vicky!
Pinasyal niya kami today. Para siyang si Mami.
What?
Kaano-ano mo bang mga batang ito?
Sir, pamangkin ko ho sila. Bago nga ho namatay ang mami nila, sa akin sila ibinilin eh. Ako na ho ang legal guardian nila ngayon.
Totoo bang sinasabi niya?
Alam nyo, ah, naku, mga pulis, pasensya na ha. Nagkataon lang kasi na nagtatampo sa akin tong si Faye at si Justin. Pero huwag kayo mag-alala, maaayos din ang lahat. Pasensya na ho kayo sa abala. Ako nang bahala dito. Ako na. Okay na.
Kung ganun ho, wala naman pala magiging problema kung sasama sa inyo mga batang yan.
Mm-hmm.
Pasensya na ho.
Sige. Ano, kids? Let's go?
Sige po.
Tara. Tara na. Oh, kunin mo na to. Let's go. Faye, Justin, let's go.
Sige na, Faye, Justin. Sumunod na rin kayo, umuwi na kayo. Kakausapin ko lang yung mga pulis.
Home sweet home! Ano, kids? Nag-enjoy ba kayo?
Ako! Enjoy na enjoy nga po kami.
<laughs> Diba? O, Manang, pakipasok na ang mga bata sa mga kwarto nila. O, akit na muna kayo.
Bye, Ate. Bye-bye, Ate Vicky!
Bye-bye! Mwah! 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 <laughs> Ayan. Mag-usap nga tayo. Faye, Justin, huwag niyo nga akong tinatalikuran habang kinakausap ko kayo.
Ayaw ka namin kausap. Dahil kahit anong pang-uuto yung gawin mo sa mga kapatid namin, we know you're bad, Ate Vicky. I hate you! I hate you so much, Ate!
Faye, mga bastos talaga kayo, mga bata kayo, ha? Talagang sinasagad niyo ang pasensya ko! Mga buwisit! Talagang mga buwisit kayo!
Ate, lumayo ka na sa amin!
Talagang ginagalit niyo ako, ha?
Lumayo ka sa amin!
Buwisit! Buwisit talaga kayo, mga wala kayong kwenta, mga bata!